Ito ang unang araw na magtitinda kami ng kape, kaya ikinabit ko na yung cart sa motor at ikinarga na namin yung mga gamit na dadalhin. Pagkakarga, agad na kaming lumarga. Malayo-layo pa yung binabalak naming pwestuhan. Di rin kami sigurado kung kami ba ay papayagan. Apat yung napagtanungan namin pero hindi kami napayagan. Hanggang sa makita namin tong spot na to sa bandang Kupang. Okay din yung spot, mahangin at tabing kalsada. Yung building naman sa harapan ay maraming empleyado. Inabot din kami ng halos twenty-five minutes sa pagsiset up. Medyo nangangamba rin kami dahil umaambon. Pero buti na lang hindi agad nagtuloy. Pagkatapos nga naming mag-set up ay inumpisahan ko na ang pagbuburo ng kape dahil balak ko rin magkape muna pampagising. Saktong-sakto naman may dumating na una naming customer na empleyado rin dyan sa building. Sabi ni ma'am, first time daw na may pumuwestong kape rito. At tinatanong din nila kung araw-araw na ba kaming pupwesto dito. Pero gusto ko muna ring itry pa sa ibang spot. Nga pala yung mga malapit dito, baka may mai-recommend kayong pwedeng spot. Comment nyo lang at i-check namin yan. Iced caramel latte nga pala yung in-order ni ma'am. Medyo nagahol nga kami kaya hindi na namin na-videohan yung ibang customer pa na dumating. At nag-pack up na rin kami dahil sobrang lakas ng hangin at sobrang dilim.
Yan na, uulan na!
Pag-uwi namin, nagpwesto pa rin kami sa harapan ng bahay namin. Para habang namamahinga ay may sales pa rin. That's all for today. Please like, share, and subscribe.